Eh, ayan na nga mga ka-vibes.
Wa.
Dahil, of course, meron tayong Zictionary of the Day. Um, kailangan natin malaman kung paano nga ba gagamitin ng ating mga student jocks ang ating Zictionary of the Day.
Oo nga. Vibe Sightings Dictionary of the Day. Wow.
Ayan. So, ano nga ba ang Zictionary natin? It's TSIKOT.
TSIKOT.
How do you use it in a sentence?
Hmm, tsikot.
Oo.
Hmm, siguro ako po kung gagamitin ko ang tsikot in a sentence, siguro bigyan ko ng script. "Ano ba 'yan kuya, ang tsikot-tsikot mo naman."
Uy!
Ay!
Ah, ibig sabihin po nun, kuya ang likot-likot mo, alam mo namang masikip na, eh.
Ay.
Yes!
Ah.
Yes.
Parang ganun din siya na naiisip ko. So, parang sinasabi mo na tsikot. Ah, parang ganun siya, no?
Yes
Ang chikot-chikot mo naman.
Mm.
Ikaw?
Ako naman po yung usual kasi ang alam ko yung tsikot is kotse. So, sa mga napapanood kong movie sasabihin nung babae dun sa lalaki na nanliligaw sa kanya, "Ba't kita sasagutin, may tsikot ka ba?"
Ayun.
Parang
Wow!
Ah!
gano'n.
Grabe naman. Eh para sa'yo naman, S J Rica, kung ikaw pa pipiliin, guy na may tsikot o guy na walang tsikot?
Oh.
Basta kung ano, kung anong meron siya yun na lang, sige go.
Ay, wow.
Yes.
Hmm.
Alam mo talaga yung tsikot kapag nas, nung sinabi mo yan, gaya na may tsikot, walang tsikot. Parang tsikot sounds very dirty to me. <laughs>
<laughs> Talaga ba?
Hala.
Ikaw, eh, para sa'yo, Lay, para sa'yo, is it, is it dirty?
Parang may tsikot.
Hindi naman po, depende na lang po yun sa magre-receive.
<laughs> Hindi ba?
Oo nga.
Ah.
Siguro ang naririnig mo siguro kadalasan, dun tayo sa likod ng tsikot. Uy!
Ay, hindi
Ah!
Hindi, hindi gaganon
gano'n, hindi
Hindi ganon.
dito.
Or ano, tinted naman yung tsikot ko.
gaganon. Ay, hala, oh my gosh, hindi po gano'n.
Hoy! Yan ang gusto kong naririnig. Ay!
Ay!
Joke lang! Joke lang! Joke lang!
<laughs> Mali yun.
Mali.
Joke lang yan mga ka-vibes. Mamaya may mag-message na sa atin. Nasaan na ba yung, uh, dadaling ko na yung chikot ko? Eh.
<laughs>
Para sa'yo naman. Teka, di ba natin mapakinggan si S J Lay para sa'yo?
<laughs>
Um, siguro po sa'kin, in terms of partner naman po yun ano.
Oo, required, required ba?
Um, siguro depende po yun basta hindi lolokohin, basta ma matinong
Hmm.
Ah.
tao depende na rin. May tsikot ka nga pero lolokohin mo ko, parang
Hmm.
Oo.
hindi dapat gano'n.
Oh.
May tsikot ka nga, pero ang dami mo ng babaeng nilagay dyan sa loob ng tsikot mo.
Ay!
Iba-iba yung
<laughs>
Ah, oo, may
hinahatid sundo, eh.
Oo.
May
scheduling
Ng chikot mo.
schedule.
pala, oo.
May kit-, may makikita ka eyelashes, may makeup, may
Ay!
Ay,
Ay, hindi akin 'yan.
lipstick.
hindi hindi akin
Ay,
<laughs>
'yan.
alam na ni D J Cygel.
Oy! Hindi.
Ay!
Gawain.
Parang
Ay,
Hindi. Di.
Oo.
gawain.
danas na danas.
Oy, hindi
Ay!
<laughs>
naman, hindi naman.
<chuckles>
Nako! So kapag ano yan mga ka-vibes ha, yung mga nakikinig dyan na may ano, may kotse, may ano sila, sila yung mga driver.
Yes.
Baka may mga jeepney dyan.
<laughs>
Pag naku- nakita ng asawa nyo na may
Oy, pag, pag jeep ang hirap nun.
<laughs> ay, ay oh, mahirap yun.
<laughs> Ang da-, ang daming bintana doon.
Ah, ay.
<laughs> Maraming pasahero.
Pasahero.
Nakakaiwan ng mga eyelash. Aba!
Ayun.
Oh,
Ay!
Ayun.
diba? Pwede kasing ganun.
Oh, may is-, may excuse yung mga jeepney driver.
Yes po.
Tuwan-tuwa siguro yung mga jeepney
Ay!
Ay,
driver.
Oo nga.
oo.
Eh, paano naman yung mga may personal car, 'di ba? O alam nyo na, kapag may mga eyelashes, tingin-tingin kayo dyan, mamaya may nahulog na kuko.
Hmm.
Kay mama, kay mama.
Yes.
<laughs> Hindi ba pwede kay tita?
<laughs> Eh, paano kung si... Ay, hindi na ako magsasalita. Hindi kasi kung, di ba, kunwari, may mga, yung pambuhok, ano ba yung mga tali?
Oh. Pambuhok, anong buhok yan? Ah, mga ponytail.
Tali, ponytail.
Scrunchie, gano'n.
Oh my gosh.
Tapos sobrang ikli pala ng buhok ni tita, hindi naman siya nagtatali ng buhok, di ba?
Mm, yes.
Oo nga naman.
Oh, ayan.
Lagot.
You know what to look out
Lagot.
Ang Wild naman ng chikot na to.
Oo nga, mga ka-vibes. Diyos ko! Ayan na nga, mga ka-vibes, ang word of the day natin. Ang Zictionary ay chikot.
Chikot.
Kot.
Oh, may bago na ito natututunan ng ating mga ka-vibes.
Mm.
Siyempre.